Yun pa, yun, buraw. Sige. Yan. Dito, dyan. Yan, yan, yan. Sugo yun naman.
Ano?
Yan, yan oh. Yan, masaya talaga pag marami bangga ng isda. Pagka walang banggang isda, perting mingawa. Tatlong piraso, ang laki. Oh. Iyay.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Welcome back sa ating lahat mga buddy. Shout out muna tayo. Shout out kay Ma'am JC Atiga, Haser Hahim from Davao, and shout out din kay Lito Miliano from Isabela, Sir Dio Moldon, shout out sa inyo, and shout out kay Gary Tardio ng Catanauan, Quezon, and shout out din kay Cesar Munoz ng San Francisco, Cebu. And shout out din kay Jason Manalo, shout out din kay Kia Boy Morales. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, buddy, and God bless. Mabuhay po tayong lahat. Kanina, habang naghihintay kami na magbatak ng lambat, namusit si Robert. Ito yung huli niya, oh. Tatlong piraso, ang laki, oh. Iyay.
Eh, ayun studio.
Oh, ayan. Tatlong piraso ito. Ayan, tatlong pirasong pusit. Ang pag nabenta ito, buddy, nasa 200 plus na ito. Ayan. Oh, tatlong piraso lang yan. Nasa 200 plus na yan kasi 350 ang kilo dito sa amin. Di ba? Mahal. I-live pa siya, eh, bagong huli lang. Yan na. Oh, may bisugo na, oh. Sabay na umakyat yan, oh. Bisugong buhangin. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh.
Yung may bahay mo ha.
Siguro yung mga bisugo na yan, palagay namin ano lang, yung may bahay sila sa ilalim ng buhangin, may butas sa ilalim. Kasi minsan pag inaryahan namin tong spot na ito, talagang pag hindi season ng bisugo, wala talaga. Pag season naman ng bisugo, pag inaryahan namin tong spot na ito, nagpapahuli naman sila. Siguro nasa ilalim sila ng buhangin, may ano sila, may bahay sila na butas. Sa butas sila nakapuyo. Anong isda yan?
Okay.
Sige, sige. Buraw. Yun pa, yun, buraw. Sige. Yan. Dito, dyan. Yan, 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 yan. Tatlong piraso nagsabay-sabay ah. Mga dumalagang buraw. Sigurado yun doon sa, sana si Ambil, wala pa.
Dalawang piraso.
Ay, lapa oh. Sayang, ulo na lang.
Dalawang piraso.
Sayang. Kinain ng bakunawa oh. Buraw sana. Yun. Maganda talaga pagka bago yung lambat, laging binabanggaan ng isda. Ayan, sinaw-sinaw pa oh. Bagong-bago yung, yan, yung binabatak na yan ni Robert. Numero 7.5 ba ito? Ah, numero 8. Ito, at saka ito rin yung bangga, magandang banggaan ng bisugo, yung numero 8. Sige, bisugo. Bumangga pa kayo. Yan.
Galunggong.
Ayun nga, mga galunggong oh.
Ay, maraming galunggong dito na.
Lalo na pag may ano yan, magdamag na ilaw, di ba? Bisugo na naman.
Ano ganyan ang ano, talagang
Maliliit pa lang yung buraw. Mga ano siguro, mga April, ito malalaki na. Halos madagsa na yun sila dun sa tabi yung mga nakaraang taon, mga 2022 ba yun? 21. Year 21, doon kami naglalatag ng lambat doon sa tabi. <clears throat> March, mga April nga, April, May, yan. Yan. Tilapia, Chinese, Chinese malunggay. Hindi pa kayo bisugo.
Siguro yung ano, yung bisugo na bilog yung nahuli namin nung nakaraan ni JP. Grabe sigurong sarap nun. Idiretso natin to kay Kano, itong pusit. Ah, sige. Oh, malalaglag. Yan. Kahit madalang yung bangga ng bisugo, sana tuloy-tuloy. Hmm? Hmm? Yung bisugo kasi sa putik ibang klase, yung may guhit dito na dilaw sa gitna. Ito naman bisugo yan sa buhangin, yan, buraw. And then na siguro ay. Bisugo na pud na, kana. Oh, bisugo yung nagsagunson, buraw, bisugo. Yan. Ay, maganda yung bangga talaga ng isda dito ay. Yung mga kasama pa namin, oh. Ano na sila? Ah, nandito pa yung isa. <clears throat> Tangtang, bisugo na pud ay. <coughs> Yung mga galunggong na dito sa tabi ay. Ito na yung nakaraan na laot kami ni JP. Halos puro galunggong yung huli namin sa lambat ay. Pero ano yun, sa malayo kami nun, dayo kami nun. Kasi doon nagpapahuli yung galunggong at sa ginto. Malalaki pa yun dito. Daw ano na yung burot. Burot-burot na. Yan. Sige. Tukan yun to, sige. Sige nagkag mention ugi. So, kaganda tignan pagka puro bisugo yun naman.
Yun.
Ano?
Yan. Sunod-sunod ay.
Parang bangga pa ng buraw.
So.
Ano?
Yan, yan oh.
Ano?
Yan, masaya talaga pag maraming bangga ng isda. Pagka walang banggang isda, perting mingawa.
Maabot na.
Oh, lalo na pagka ano yung patong yung lambat, yung pinapapatungan ng kasamahan mo. Doon pa siya na gano, na pulupot, pulikit-likit. Okay lang naman mapatungan dito ng kasamahan mo ng lambat. Kasi mababaw lang naman, wag lang yung sa malalim, talagang mabigat batakin yun. Oh, sunod-sunod ay. Oh. Sa gunson ay. Oh. Eh, itsa lang na itsa ay. Oh. Diyan. Eh, kana. Kana mga biradang bisugo ba? Lamia ay. Oh. Allah, hala. <laughs> Kalami tan-awon ay. Halok ka. Hala. Oh, yun, lapa. Buraw. Mahilig talaga lapain yung ano, buraw. Bakit yung bisugo halos hindi na lapa?
Oo.
Yun. Yan. Yun yan. Sapsap yung kasama ay Chinese. Yan yung mga Chinese na yan, oh. Yun. Ay. Isa lang isa, bro. Hagis na naman yan, oh. Hala, grabe yung bisugo dito, ah. Binalikan lang pala ni Robert itong spot na ito kasi naalala niya noon na nung buhay pa daw yung tatay niya, dito daw mahilig maglatag ng lambat yung tatay niya, kaya binalikan niya. Hindi rin kami nabigo, meron rin talagang mga bisugo sa spot. Kasi yung tatay niya daw dito nakaka 50 kilos eh. Puro daw talaga bisugo yan. Kwento niya sa akin kanina. Ano, Bert?
Oo, yung mga nabubuhay pa.
Oo. Sad to say na ano na, nag-abroad na yung daddy ni Robert. Kaya tanging alaala na lang yung pag nakakahuli ng bisugo.
Nakarami ng katulad ko kanya.
Oh, wala pa nakabreak ng record ng huli ng tatay mo, di ba? 50 kilos, 40, araw-araw yun. Dito lang daw sa spot na ito, kwento niya sa akin, hindi ko nga alam yun na ganun pala yung ano. Kasi yung tatay niya dati, yung pamilya ni Robert, talagang mangingisda talaga. Kaya yung tatay niya nakakarami daw talaga ng bisugo dito. Yun yung kwentuhan namin habang naghihintay ng magbangka. Kaninang madaling araw, madilim pa.
Masipag yun mag ano, hindi na sisira halos ang lambat.
Ay, magano, anong tawag yan? Hayuma. Oh, maghayuma. Masipag. Iba talaga yung mga noon yung mga mangingisda masipag talaga maghayuma, marunong kasi oh, ngayon wala na, asa na lang na palitan ng bago kaagad.
Marunong. Hindi na tulad ngayon.
Pag may sira na, palitan ng bago. Noon, marupok na lang yung lambat bago pa palitan, pero buo pa. Ngayon wala na eh, hindi na uso yun eh. Noon kasi, pero ngayon mayroon pa rin naman mga lugar na ano, na masipag maghayuma ng lambat. Sanay ba, marunong sila.
Malayo sa mga ano.
Pero ikaw, marunong ka ba maghayuma ng lambat rin?
Marunong.
Ah, marunong ka rin?
Tamad lang.
Ah, nakakatamad lang maghayuma. Kasi araw-araw eh, kasi dito sa lugar namin, araw-araw siguro malalaki yung sira ng lambat kasi ang daming naglalapa dito ng ano, ng mga isda. Katulad yung kanina na umakyat kanina na buraw, yun. Mga lapa. Bawat lapa may sira. Ayan oh, ayan oh, lapa oh. May sira ayan. Kasi minsan yung mga naglalapa dito, mga butete, mga
Eh.
yan oh, nagsunod-sunod po.
Tayo.
Numero 8 pa rin to.
Ano siya?
Oh, shitty media. Halok ka. Sa gunson gyud oh. Halok ka. It's time to ano, tatanggalin ko muna ito, buddy. Subo eh. Sarap talaga pag maraming huli. Pag wala namang huli, pag kamingaw. Ay, alim, ay,
Yes, Lord.
ha?
Lord. Yan na pala yun.
Ah, yan na nga. Oh, maganda ang bangka dito banda papunta. Eh.
May ilaw. Lalo na nga kung grabe pagkatindi ng ilaw.
Oo, kung maraming namumusit, no?
Hindi mo yan pansinin yung bisik.
Okay. Pero madalang pa yung buraw. Bisugo yung bumangga talaga sa atin. Oh, mas pa na. Sabot mo na. Kulapings.
Maganda rin yung bisugo nila doon. Ayun. Hanggang dito yung bisugo. Oh. Hanggang dulo mo yan.
Ang dulo pa ano talaga yun. Yung mahuli niyo, kung ito. Pilit lang.
Okay. Oh, ganda tignan, no?
Tagaan lang buddy batakin pag may huli talaga.
Eh, <laughs> malakas na.
Kung wala ito ah. Balatong-balatong ang pawis.
Ano na siya magsalita kay marami manghuli.
Maraming huli. May huli ba tayo? Hindi rin ganong marami.
Aray ko.
May huli.
Marami rin ito eh. Lagpas isa.
Eh, tama. Hindi na.
Ay, ito masarap ito. Ano yun, no? Yung dinaing ko kahapon na ini. Luto ko kagad. Sarap.
Hindi na.
Yan, matang city na yan.
Yan.
Madalang na yung bisugo dito kasi matang city na eh.
May paatras-atras.
Hindi, sakto rin lang. Kulang lang sa haba yung lambat.
Hindi, lampas din. Wala man tayong huli ito sa puno.
Ha?
Ano?
Ah, baka pag ganyan ang bisugo.
Ay, daras ka sa ilaw siguro.
Madalang na nga dito kasi ano na eh, matang city.
Lusot. Lusot na.
Lusot na sila.
Mayroon man, madalang.
Yan, mayroon. Pero malalaki.
Malaki.
Piling-pili.
So, lalo na ito kung ano.
Yan oh. Oh, malalaki. Mayroon.
Eh nga, lalo na kung city media. Yung katulad kanina.
Oh. Yung mga pang-ihaw. Ay, lalapain na rin sana ito.
Lampas yung area natin.
Lagpasakto lang man. Ah, yung doon sa ano natin, puno, no?
Wala.
Wala yung puno namin.
Mayroon madalang. May katulad sa dumana, dalawang pa yun. Yung magandang pangkat ito kung maliliit ang mata.
Yan, oh. Oo.
Katulad ng city media.
Ito, ulpok man ito. Naga-ulpok rin ba ito sila, diba, sa Otso? Ah, hindi rin.
Ulpok siya, pero hindi siya magkasabing katulad ng kalapate na nag-atras.
Marami talagang bisugo pala dito.
Kaya lang, kung gulpi ang ilaw.
Eh, namingaw magkalit. Ah.
Hindi ka, warang-warang yung kasunod na yan ay. Makahuli yan.
8 man yung dulo nito, di ba?
Media.
Ha, 8 media?
Media.
Ay, 7 media. Ay, banggaan yun. Yung lalaki ng bisugo pag sa 7. Kaso nga lang, madalang. Oo. Wow. Ayan, sarap pa yan. Daingin. Daingin ko rin ito mga ganito. Sayang, tinatapon lang to eh. Ito, 7 media na yan.
Hindi, uy.
Ha?
Hindi, tres ito.
Tres?
Oo.
Ah.
Ay, isa lalaki.
Ay, isa na lang ang mata.
<laughs> Isa lalaki ng butas niya. Oh. Naging tres na.
Medyo sira na kasi yung ano na yan. Palitanan na yung nasa dulo na yan, oh. Hindi pa kasi pinapalitan ni Robert ay.
Hindi pa nakakapapunta ng kabilang bayan eh.
Bakit dito wala na? Ay, mahal man pala dito sa...
Ay, bili mo. Grabe. Grabe ata yung bisugo ah. Ganda yung bangga ng bisugo sa tabi.
Wala na, tapos na.
Ano mga buddy?
Diyan nagtatapos yung ating kaligayahan sa bangga ng maraming bisugo. So yung ating lambat namumula sa <clears throat> bisugo.
Para lang maglaot.
Hindi, iba na ngayon, iba na panahon ngayon.
Hindi, para maglaot ba? Hindi para magsaing.
<laughs> Kala ko mag-aral. Ah, Miming, nakaabang na kaagad kayo ah. Malapit mapuno sa balde oh. Mga halo naman pa ilan-ilan. Bubuhos natin yan sa planggana mamaya. Oh, bo, bo, Bert.
Tap. Bo.
Bo, bo to the max.
Oh, namumula.
Yan. Oh, yan yung huli.
Ta. Grabe.
Grabe oh.
Pulahan.
Namumula sa ano, sa bisugo. Yan. Matinding pagkabisugo yan. Asa! Asa!
So, para sa inyo, Ming, mayroon kayo ditong ano, Ming. Ah, malaki naman to, Ming. Hindi mo maubos yan, Ming. Bakit na ano? May? Kita sa... Oh. Ito, oh, malalaki, pang-ihaw.
Dami, nakatanggal pa yun. Halos. Oh.
Ay, si Roland.
Si GP, marami na huli.
Ah, oo, maraming huli si GP.
Halos si Kadudoy.
Sino nagsabi? Magsabaw ako nito.
Eh, kasi Jumar baka mag-area siya bukas.
Ayan. Sino? Arya nang?
Jumar ba? Palubog. Baka yung palubog ko ba? Sideline niya isang araw.
Saan ka?
May labang kami bukas.
May laban kami bukas. Oh, yun.
Karera ng bangka. Malay mo makadikmol kami ng 10,000.
Man din.
Saan may karirang bangka?
Sa Limangwan.
Sa Limangwan. Ano ba? Malay mo ma sungkit namin nung champion of the year.
Ang gagad na ng bisugo.
Dito lang yan kay...
Halos lahat pa naman dyan yung area.
Oh.
Oo. Sugo talaga.
Kay nagatuyo ako ngayon kay negosyo ko sa ano. Oo.
Yan yung mga ano.
Padala ko sa
Kapalaman talaga sa body ah.
ah, nandun sila sa pinagmaluhan. Magaling ka mag-estimate ha. Ah, wow! Sobra 1 kilo. Ang galing mo mag-estimate ay.
Sobra magaling estimate. Yung si Raul matindi. Yan ang estimate ko. 1 kilo man din.
1 kilo, 1 in 1/4.
Sobra nga lang. Ay, at least 1 kilo.
Eh? Yan, 1 kilo. Bakit tayo na maglako niyan?
Ha?
Tayo na maglako?
Hindi. Ilagay ko lang dyan para... Uy!
Ayan, 1 kilo. Yan, sakto na yan. Bakit mo pabawasan? Oh, sakto man yan.
Uno-uno.
Uno-uno. Kunti lang sobra niyan ay...
Sobra.
Yan, sobra. O, kulang. Yan, sakto yan. O, yan talaga. Yan, sakto na. O, dalawa, tatlo. 3 kilo. Plus yan, tatlo. Apat. Ah, grabe. Estimate ay 4 na kilo. Apat. O, sobra.
Ganda mo pala sobra.
Sige, kulang pa. Sige pa. Oh, yan. 5. 5 kilo. Plus meron pa 5. Sobra.
Grabe talaga eh. 5, 6, 6, 6. Yan. 7. Kulang. Oh.
Sobra no.
Yung maliit-liit. Yan. Oh. 7. Oh, 7. Parang mabigat yung bisugo, no? Kulang.
Ito.
Oh, sakto. 8. Ayan, ano mo doon, dagdagan mo doon, no?
Yung ubos na.
Mayroon pa mga pang-ulam doon.
Ha?
Marami pang ulam doon.
Sa? Wala na ni bisugo dito.
Yan, may bisugo nga dyan. Yung malalaki.
Ay kulang, wala ka ng pangyaw.
Ah, sige lang. Yung isa lang. Pati yung lumahan pala, pwede mo ihalo.
Wala, langanin din. Ganun lang. Ay, kalahati na lang yan.
Oh.
Ulam.
Oh, sige, pwede man.
Ito yung ulamin.
Ano ito? Walo? Walo, walo, walo kalahati.
Wala, kalahati.
So, yung iba naming huli, pang ulam na lang. Oh.
6 grams na lang.
Oh, yan. 8.5 kilos. Halos pure bisugo ito. Itong tinimbang namin. Tapos yung mga ano namin, mga buraw. Ay, ito naman, mga buraw, pang ulam na lang yan. Plus ito. Nakalimutan niya, buddy, yung ano niya, yung huli niyang pusit kanina. Nasa ilang libo yon, Bert, yung huli mo?
7 grams, dalawang piraso.
Dalawang piraso. Tapos ang kita mo sa dalawang pirasong pusit, 235.
235 pala.
Alak ka! Grabe oh, dalawang piraso lang. <laughs> Ala!